Mm.
Welcome to Kunai Gayya Vlogs! May pakonting nature tayo sa start para naman hindi makalimutan na part yun ng theme ng ating channel, diba? Char! Sa mga bago po, subscribe. Char! <laughs> Sa mga bago, pakicheck po yung playlists. Nandun usually ang divisions ng ating contents. Sa mga regulars po, lalo sa ating mga teams, salamat po sa mga paharang tamsak. <laughs> Paulit-ulit tayo, pa-views! Para sa ating revenues na cents na pakonti-konting naiipon. Maraming salamat po and thank you din sa mga nanonood na papuntang Finland. Thank you kapag nakita niyo na useful konti, kahit konti, yung mga info na sinishare natin or yung mga sceneries, mga work life, study life, mga ganun na info natin sa ating Kunai Gayya Vlogs. Sa mga hindi nagpalagpas na mga uploads natin over the years, char, naka-2 taon na ba tayo? Basta lagpas isang taon, lagi tayong may content ng study in Finland, work in Finland, mga ganun, sahod, applications, starting nung experience natin 2015 hanggang ngayong 2023, yung mga nauna pa sa akin, mga ganun experience nila, saka yung mga after ko, yung mga kararating kahit this year. Meron tayong nakwento lalo na sa healthcare, starting sa assistant nurse job, practical nurse, registered nurse, tsaka natouch rin natin sa cleaning, and yung mga pakonting side jobs natin, mga part-time na napasukan ko na habang nandito ako sa Finland. Check po ang ating shorts contents para sa mga mas maiikling sulat, recording, mga nature, mga pagkain, mga travel, ganish. Medyo napahaba lang naman konti yung ating intro. Tsaka pasasalamat! Thank you so much! Wait, hindi pa tapos ang video. Ito po ay drive nung tumulong kami sa paglilipat bahay ng isang kababayan. Dito siya sa Helsinki, Finland. Okay, ano ang kwento? Gabing-gabi na may tumawag. Pwede niyo bang i-drive yung manual na van na ni-rent para sa pag-move <laughs> namin ng mga gamit? Okay, ano, agree agad, char. Kung hindi lang kunwari may sinat, edi nakibuhat-buhat din. Pero yun nga, pumunta kami nung gabi kasi syempre gabi lang din yung free time kasi nga yun lang din natapos yung mga work namin, yung mga shifts. Wala kasing night shift dun sa trabaho namin ngayon. So yun, pumunta kami doon tapos nakitulong kunwari <laughs> nag-video ako. <laughs> Ayun, part yon ng mga videos dito sa upload na to. Kahit Minsan hindi related yung video or picture. <laughs> Kasi yung iba, di ba, nanonood ng hindi nakikinig ng audio. Kasi gusto lang nila yung image or video, ganun. Yung iba naman nakikinig ng hindi tumitingin. Kaya yan ang purpose ng ating audio. Ayun nga, kasi nga yung van na rent nila sa isang moving company ay manual po. And yung mga friends namin, hindi lahat sa kanila ay sanay daw mag-drive ng manual. Lalo na yung malaki na ganon, van kasi. Kasi malaki para kasya yung mga ililipat na gamit, diba? Ayun, pumunta kami doon sa apartment ng aming friend. Ito po ay talagang sa sentro ng Helsinki. First time ko rin makakita ng loob ng apartment sa sentro ng <laughs> Helsinki. Alam ko at in-expect ko na talagang mahal doon. Kasing mahal siya ng apartment namin, pero parang half ng size ng apartment namin itong apartment niya. Talagang maliit, pero kasing mahal ng apartment namin. Bakit siya mahal? Kasi nasa sentro siya, <laughs> di ba? Depende sa location talaga din yung mga presyuhan. At syempre kung medyo bago ba yung bahay, kakaayos ba, kare-repair, mga ganun, may effect din yan sa mga pricing. And ito po ay talagang rental pala niya. And aalis na siya kasi nakabili siya ng sarili niyang apartment. O diba? Yeyeminin! Nakabili na siya ng sarili niya kaya umalis siya dyan. And may titira na rin dyan. Taken na po, taken na. Nung time na yan, mga ilang piraso na lang yung naiwan sa apartment na kailangan naming alisin, hahakutin, dadalhin namin sa iba pang kababayan <laughs> na tatanggap naman ng mga gamit niya. Kasi po, pag aalis ka sa isang apartment dito na rented, kailangan mong i-empty talaga. Lahat ng pinasok mo na ano dun, furniture, mga ganyan, kailangan mo talagang hakutin, alisin, ialis mo dyan sa apartment na yan. Kailangan talagang bakante siya pagkaalis mo. At kailangan mo ring linisin. Siyempre, bago ka umalis. Kung hindi mo kayang linisin ng mag-isa mo lang, may mga naha-hire naman na cleaners na talagang gumagawa ng paglilinis ng mga umaalis ng apartment. Or kung gusto mo, ipalinis mo rin yung daratnan mong apartment kung gusto mo, ganun. Pero mas common sa amin, nililinis namin bago kami umalis. Nilinis ko rin yung apartment namin sa probinsya nung umalis kami at lumipat kami dito sa Helsinki. Ganun po yung kalakaran, char. <laughs> Nung time na to, tinulungan lang naming ilipat yung mga ibang gamit. Pero yung may-ari, yung former tenant ng kababayan, bumalik pa rin siya dyan para linisin yung mga tira-tira, kunin yung mga maliliit na gamit. Kinuha lang namin yung medyo, medyo <laughs> malalaki at mabibigat para maisakay na dun sa rented na van. Ang totoo, yung konting ambag ko lang dyan ay later pa, <laughs> dun sa ibang kababayan naman. Kasi dito halos nag-video <laughs> lang ako. Char.
<laughs> Parasite, nakiangkas, nakikontent, diba? Yung ref po pala, oven, ganyan. Diyan na po yan sa bahay. Hindi po yan hahakutin palabas. <laughs> Kasi built-in na siya. Lalo pati yung mga cabinets, ganun. Built-in na siya. Hindi po siya babaklasin at dadalhin sa bago mong apartment. Iiwan mo na yan dyan. Kasi yung lilipatan mong bago, meron na rin yung built-in na ref, oven, pati yung mga sinks sa CR, sa kitchen, pati yung mga cabinets, built-in din yun pagdating mo dun sa bago. Lalo yung sa kanya kasi nabili na nila yung bagong apartment na lilipatan niya. Kaya in-empty namin niya ang old niya. Nasa 6th floor nga, 6th nga ba? Kaya yung iba, yung mga hindi kasya sa elevator, kailangan buhatin isa-isa yung mga bed pababa dun sa parking lot kung saan nag-aabang ang kababayan na tinawag para mag-drive ng manual na van kasi malaki daw at hindi nila kayang i-drive yung ganun kalaking van. Rented po yan ng per hour. Ang maganda rin dun sa rented na van, kinuha siya ng gabi na. Iniwan lang nila yung susi tapos may instructions. And meron din syempre mga code ganyan or gagamitin mong app para makuha yung susi or para magbukas yung van. Di ba? High-tech. Magandang business din yun, no? Yung hindi mo kailangan ng tao na magmaman dun sa business mo para gumana siya. Pupunta na lang yung mga clients, kukunin yung susi. Tapos, binalik din namin yung van kung saan namin kinuha nung gabing yun. After namin mai-deliver sa kabilang bahay naman yung mga i-donate na gamit dun sa isa pang kababayan. So, summary nga, yung isang kababayan, nag-empty siya ng kanyang apartment kasi nakabili siya ng bago niyang apartment sa ibang area. Tapos yung mga gamit niya na tira-tira doon na mga beds, cabinet, ganun, i-donate niya sa isa pang kababayan. So hinakot namin yon, malalaking gamit na yon, dinala namin doon sa bagong bahay. And nung dinaanan din namin yung isang kababayan na yan, si N, sabihin na lang natin, may mga hinakot din kaming gamit niya kasi kasya naman lahat dun sa van. Sayang naman yung space and sayang naman yung pag-rent ng per hour dun sa van. And habang may driver din. Pero next day, may mga gamit pa kasing natira dun sa old apartment ni N. Siya naman yung nag-rent ng sarili niyang van. Tapos na may kasama na yun na driver ha. Kasi hindi siya nagda-drive. <laughs> Yun, may kasama siyang driver para ihakot yung mga nalalabing mga gamit. Ayan, shoutout tayo sa ating team members habang may space pa sa ating audio chart. Thank you so much sa Magic, sa Teamwork, sa Shadow, Legend, and Payaman. And sa ating mga regulars na wala sa ating GC, pero bumabalik at makikinood, nakikinood, nakikisubaybay, nakikisuporta sa ating Kunai Gayya Vlogs.
So kasama sa ating mga previous clips, yun nga yung mga pa-sceneries natin ng gabi dito sa Helsinki, Finland ngayong October 2023. Tapos dito naman yung mga ibang mga gamit na nadala dito sa bagong apartment ni Ann. Umalis na yung may-ari. Well, may mga hahakutin pa siyang ibang mga gamit dyan. Pero pwede nang lumipat nga itong si Kababayan 2. Kita yung mga installed na mga built-in na cabinets, tsaka yung CR kanina. Dito rin wala rin tong separate na bedroom. Pero may kusina at CR. Ito ang yksiö na tinatawag nila. Ang alam ko, studio apartment yung isang tawag dito. Bale, kung tayo sa Pinas at hindi ka gagawa ng division dito, yung sala, yun na rin yung kwarto. So, pwede ka maglagay lang ng bed sa isang corner. Ikaw, kung gusto mo ng divisions, ganyan, kuritina or parang harang na metal. <laughs> Mga ano, binibiling harang. Kasi hindi naman sa'yo, nire-rent mo lang. Kaya hindi ka magpapakonstruction dyan ng mga <laughs> wall, ganun. Thank you for watching. Mga extra clips, images ng 2015, nung unang dating sa Finland, mga unang apartment, unang tirahan. Noon, nung nasa Pinas pa kami, hindi sinabi kung saan kami titira. Nalaman mo na lang pagdating ng Finland. Ito mga bentahan, mga once a week may market day sila sa parang plaza. Malapit din dyan yung apartment ko. Kaya nasa sentro din siya nung probinsyang yan. Pero mas mura siya compared dito sa Helsinki. Mga €400 yung per month na renta niya. Mga picture ko to nung napaputol ko na yung <laughs> kuryente, di ba? Doon pa nagpicture nung pinutol na yung kuryente at gabi ako naglipat din nung last na lipat ko na yung talagang empty na at iniwan ko na yung susi sa loob kasi kukunin na lang yun ng may-ari. Bali, lumipat ako sa ibang mga kababayan, sa mga Pinay, kaya may mga kababayan akong kabahay nun. Mas malaki yung apartment namin nun. Bali, ano, tig-isa kami ng kwarto, pero yung pangatlong kwarto, sala talaga siya na ginawang kwarto lang. O diba tipid kasi ang mga Pinoy. Sa probinsya yun, mga €630 naman yung rent namin na tatlo per month. Kaya hati-hati kami, diba? Tig 200 something euros lang kami kada buwan. O diba grabe yung tipid? Tapos ngayon dito sa Helsinki yung binabayaran ko, hati kami, tig 400 kami sa renta pa lang. Yung una kong apartment na to, ano, sa isang Pinoy din to na same agency. Bali ako lang yung lumipat dun sa apartment niya kasi sumama siya sa apartment ng mga boys. Yes, lalaki po siya. Ito pala may mga built-in cabinets din. May oven, stove, syempre ref, ganun. May sauna rin pala. Kasi yung ibang buildings, separate na room ang common sauna. Pagdating ko sa Finland noon, mag-isa ko lang sa apartment ng ilang buwan bago ako nagkaroon ng roommate na Pinay din. Kaya mahal din yun, €400 rent pa lang, tapos yung sweldo lang namin, 1,700. Hindi buo yung 1,700 na makukuha mo, kakaltasan na yung tax and others bago mo matanggap.
Yun din yung kaiba sa ibang mga nag-abroad na ibang locations na sagot ng employers yung mga accommodation nila. And lower yung tax. Dito kasi sa Finland, medyo mataas din siya. Pero syempre, marami ring benefits yan. Meron po tayong maraming uploads before na cost of living in detail.